Good morning mga ka-online. Ayan, isang magandang umaga at isang masikat na araw. Ang ganda ng panahon for today. Kaya yan, kagigising lang natin. Buti na lang nakapagkilay ako. Sinama ko ng aking Choco Bells para mamasyal sa Pagsanjan, Laguna. Samahan niyo ako maglibot dito sa Laguna. Ayan, papunta kami ng Pagsanjan. Bibili daw kasi siya ng short, kaya mag-iikot-ikot muna kami. Pakikita ko sa inyo ang kagandahan ng Laguna. Enjoy your watching! So yun nga, start na tayo ng pamamasyal. Buti na lang nakahiram kami ng motor doon kay Sunny na isa sa mga katiwala nila sa resort dito sa Laguna. So nahiram kami, kaya lang wala kami helmet. Ayan, pagpasensya nyo na. Umiiwas lang kami muna sa hulit, baka kami mahulit na laki ang multa. O diba? Buti na lang maaga-maaga pa at wala pa siya masyadong naninita. Ayan. So ito ang lugar ng Pagsanjan. Tingin-tingin na lang tayo. Kasi sabi niya, bibili daw siya ng shorts. So sabi ko, punta na lang tayo sa ukay-ukay para mas makamura kasi wala siyang short na dala dahil siya ay magsiswimming. O diba? Mamaya kasi magsiswimming na silang mag-aama. So, ayan, kahabaan ng kalye. Ito nga ang part one ng aming pag-iikot. Abangan nyo ang part two.